Isang gabay para sa mga senior na nagnanais ng mas malakas na pangangatawan, malusog na kasukasuan at makinis na balat sa pamamagitan ng likas na yaman ng kalikasan. Sa ating pagtanda, karaniwan na ang mga nararamdamang pangangalay sa kamay, pananakit ng kasukasuan at panghihina ng mga binti. Marami sa atin ang tinatanggap na lamang ito bilang normal na bahagi ng pag-edad. Ngunit, paano kung may paraan upang maibsan ang mga ito at muling maramdaman ang sigla at lakas ng kabataan? Ang sagot ay maaaring matagpuan hindi sa mamahaling gamot, kundi sa ating mga kinakain araw-araw. Ang koláhen, collagen, ay isang uri ng protina na nagsisilbing pandikit sa ating katawan. Ito ang nagpapatibay sa ating mga buto, nagpapanatili ng elastisidad ng ating balat, at nagpapadulas sa paggalaw ng ating mga kasukasuan. Habang tayo ay nagkakaedad, bumabagal ang natural na produksyon ng koláhen sa ating katawan na siyang nagdudulot ng mga nabanggit na karamdaman. Ngunit huwag mag-alala, mga apo, mayroong mga masasarap at natural na paraan upang tulungan ang ating katawan na gumawa ng mas maraming koláhen. Narito ang walong prutas na hindi lamang pampagana sa ating panlasa, kundi mayaman din sa mga sustansyang nagpapalakas ng produksyon ng koláhen. Gaya nga ng sabi ng ama ng medisina, si Hippocrates, hayaan mong maging gamot ang iyong pagkain at maging pagkain ang iyong gamot. Ito ang tamang panahon upang isabuhay ang kasabihang ito. one. Ang kapangyarihan ng kahel at iba pang kauri, citrus fruits. Hindi na sekreto sa marami ang taglay na vitamin C ng mga prutas na citrus tulad ng kahel, suha, kalamansi at dalandan. Ngunit alam niyo ba na ang vitamin C ay isa sa mga pinakamahalagang sangkap sa pagbuo ng koláhen? Ayon sa mga pag-aaral na nailathala sa Journal of Agricultural and Food Chemistry, ang vitamin C ay direktang tumutulong sa ating katawan na iproseso ang mga amino acids na siyang mga building blocks ng koláhen. Kung walang sapat na vitamin C, hindi magiging episyente ang produksyon ng koláhen. Depoimento mula kay Lolo Cardo, seventy-two, ng Pampanga. Dati halos hindi ko na maigalaw ang aking mga daliri sa umaga dahil sa paninigas. Ang simpleng paghawak sa tasa ng kape ay isang malaking sakripisyo.
Nakinig ako sa payo ng aking apo na uminom ng sariwang katas ng kalamansi araw-araw. Pagkalipas ng ilang buwan, napansin ko ang malaking pagbabago. Mas maluwag na ang paggalaw ng aking mga kamay at nabawasan ang pananakit. Sino mag-aakala na sa simpleng kalamansi, gagaan ang aking pakiramdam? Tip: simulan ang araw sa isang basong maligamgam na tubig na may piga ng kalahating kalamansi. Maaari ring maghiwa ng suha o kahel para sa merienda. Two. Mga beryas, berries. Maliit ngunit malakas ang mga beryas tulad ng strawberries, blueberries at raspberries ay hindi lang masarap, kundi puno rin ng mga antioxidant at vitamin C. Ang mga antioxidant ay lumalaban sa mga free radicals, mga salarin na sumisira sa koláhen at nagpapabilis ng pagtanda ng ating mga selula. Isang pag-aaral sa journal na Nutrients ang nagpakita na ang regular na pagkonsumo ng mga beryas ay nakakatulong protektahan ang balat laban sa pinsala mula sa araw at polusyon na siyang nagpapanatili ng kabataan at pagiging makinis nito. Tip: idagdag ang mga beryas sa inyong oatmeal, yogurt o kahit sa simpleng ensalada. Ang mga ito ay masarap at masustansya. three. Kiwi. Ang luntiang hiyas ng koláhen, huwag maliitin ang maliit na prutas na ito. Ang isang katamtamang laki ng kiwi ay naglalaman na ng higit pa sa sapat na vitamin C na kailangan ng isang tao sa isang araw. Ayon sa isang pag-aaral sa British Journal of Nutrition, ang regular na pagkain ng kiwi ay hindi lang nagpapataas ng antas ng vitamin C sa katawan, kundi nakakatulong din sa mas mabilis na paghilom ng mga sugat dahil sa epektibong paggawa ng koláhen. Depoimento mula kay Lola Pacing, sixty-eight, ng Baguio. Mahilig akong mag-garden pero nitong mga huling taon, madali na akong magkapasa at magasgasan at ang mga sugat ang tagal gumaling. Nirekomenda sa akin ng health worker sa aming barangay na subukan kong kumain ng kiwi. Aba, totoo nga, mas mabilis nang maghilom ang aking mga galos at napansin kong mas naging matibay ang aking balat. Bonus pa, ang sarap. four. Pinya. Higit pa sa pampatamis, ang pinya ay kilala sa taglay nitong enzyme na tinatawag na bromelain. Bukod sa tulong nito sa panunaw, may mga pag-aaral na nagpapakita na ang bromelain ay may anti-inflammatory properties na nakakatulong na mabawasan ang pamamaga at sakit sa mga kasukasuan, lalo na sa mga may osteoarthritis. Bagamat hindi direktang gumagawa ng koláhen, ang kakayahan nitong labanan ng pamamaga ay tumutulong na protektahan ang koláhen na mayroon na sa ating mga kasukasuan.
Tip: kumain ng ilang hiwa ng sariwang pinya pagkatapos kumain, lalo na kung medyo naparami ng kain ng mga pagkaing mamantika. Mimba, mangga, ang hari ng mga prutas na panlaban sa pananakit. Ang ating pambansang prutas ay hindi lang ipinagmamalaki sa sarap, kundi mayaman din sa vitamin A at C na parehong mahalaga sa kalusugan ng ating balat at buto. Ang vitamin A ay tumutulong sa pag-aayos ng mga nasirang selula ng balat, habang ang vitamin C, gaya ng nabanggit, ay mahalaga sa paglikha ng koláhen. Ang kombinasyon ng mga bitaminang ito sa mangga ay isang malakas na panlaban sa pangungulubot ng balat at paghina ng mga buto. Depoimento mula kay Mang Tonyo, seventy-five, ng Batangas. Ang aking mga tuhod ang laging problema ko. May rayuma daw sabi ng doktor. Kapag malamig ang panahon, hirap akong tumayo. Mayroon kaming tanim na mangga sa likod bahay. Sabi ng misis ko, kainin ko daw ang hinog na bunga imbes na hilaw na may bagoong. Sa una, ayoko kasi mas gusto ko ang maasim, pero sinunod ko siya. Ngayon, masasabi kong nabawasan ang kirot sa aking mga tuhod. Hindi man tuluyang nawala, pero malaki ang igininhawa. six. Papaya. Ang sikreto sa makinis na balat tulad ng pinya, ang papaya ay mayaman sa isang enzyme na tinatawag na papain. Ang papain ay isa ring mabisang panlaban sa pamamaga. Bukod dito, ang papaya ay hitik din sa vitamin C. Ang pagkain ng papaya ay hindi lang nakakatulong sa loob ng katawan. Ang katas nito ay madalas ding ginagamit sa mga produktong pampaganda dahil sa kakayahan nitong alisin ang mga patay na selula sa balat at palitan ito ng mga bago at malusog na selula na siyang nagbibigay ng mas batang itsura. Tip: gawing panghimagas ang papaya. Ang matamis at malambot nitong laman ay tiyak na magugustuhan. seven. Bayabas, simpleng prutas pambihirang. Bisa maniwala ka man o hindi, ang bayabas ay isa sa mga prutas na may pinakamataas na taglay na vitamin C, mas mataas pa kaysa sa kahel. Ang isang piraso lang ng bayabas ay maaaring magbigay ng apat na beses na higit pa sa recommended daily intake ng vitamin C. Dahil dito, ang bayabas ay isang superstar pagdating sa pagpapalakas ng produksyon ng koláhen. Ito ay isang abot-kayang prutas na may pambihirang benepisyo. Depoimento mula kay Aling Nena, sixty-nine, ng Quezon. Simple lang ang buhay namin sa probinsya. Hindi namin kaya ang mga mamahaling bitamina, pero sagana kami sa puno ng bayabas. Noon, ang alam ko lang, gamot ito sa sakit ng tiyan. Nang malaman ko sa isang seminar na mataas pala ito sa vitamin C, Ginawa ko ng araw-araw na merienda. Ang resulta? Mas naging malakas ang aking resistensya at parang hindi na gaanong nangangalay ang aking mga braso sa paglalaba. eight. Kamatis, prutas o gulay, parehong mahusay. Kahit na madalas itong ituring na gulay, ang kamatis ay isang prutas na mayaman sa lycopene, isang malakas na antioxidant. Ang lycopene ay nagsisilbing panangga ng ating balat laban sa mapinsalang sinag ng araw, na isa sa mga pangunahing dahilan ng pagkasira ng koláhen at pagkakaroon ng kulubot. Ang kamatis ay mayroon ding vitamin C na kumukumpleto sa kakayahan nitong magpalakas at magprotekta ng ating koláhen. Tip: idagdag ang hiniwang kamatis sa inyong mga ulam tulad ng sinigang, ginisang sardinas o kahit sa pandesal na may keso. Ang pangwakas na salita, ang kalusugan ay kayamanan. Gaya ng paalala ng yumaong si Doctor Jaime Galvestan, isang tanyag na doktor at tagapagtaguyod ng kalusugan sa Pilipinas, dapat maging masaya ang pagbisita sa health center, hindi isang pasakit. Ang prinsipyong ito ay maaari rin nating i-apply sa ating pagkain. Ang pagkain para sa kalusugan ay hindi dapat maging isang sakripisyo. Ang walong prutas na ito ay patunay na ang landas tungo sa mas malakas na katawan at mas maginhawang pagtanda ay maaaring maging masarap at kasiyasya. Ang pag-aalaga sa ating sarili ay hindi nangangahulugan ng pag-inom ng maraming gamot. Minsan, ang kailangan lang natin ay bumalik sa kalikasan. Tandaan natin ang isa pang kasabihang Filipino, ang kalusugan ay kayamanan. Huwag nating hintayin na ito ay mawala bago natin pahalagahan. Simulan na natin ngayon ang pamumuhunan sa ating kalusugan sa pamamagitan ng pagkain ng tama. Kaya sa susunod na kayo ay mamalengke, huwag kalimutang isama sa inyong listahan ang mga prutas na ito. Ang inyong mga kamay, binti, kasukasuan at buong katawan ay tiyak na magpapasalamat sa inyo. Paalam sa pangangalay at kumusta sa bagong sigla.